Handa ka na bang marinig ang kwento ng isang albularyang buntis na naninirahan sa kubo ng isang manunugis? Isang kwentong puno ng takot, hiwaga, at mga lihim na matagal nang tinatago ng gabi. Ano nga ba ang nangyari sa baryong iyon nang muling bumalik ang dilim? Panoorin hanggang sa dulo at tuklasin ang nakakakilabot na katotohanan na magpapabago ng iyong pananaw sa mga kwentong aswang. Sa isang liblib na baryo sa gilid ng bundok, may isang albularyang buntis na naglakbay ng mag-isa. Madilim ang paligid. Ang mga punong kahoy ay naglalabas ng anino na tila kumakaway sa kanya. Mabagal ang tibok ng puso niya habang dahan-dahang nilalakad ang makipot na daan. May kakaibang hangin na malamig kahit tag-araw. Naririnig niya ang mga kaluskos ng dahon sa ilalim ng kanyang mga paa at ang malayong huni ng kuliglig. Nakita niya ang isang maliit na kubo, gawa sa mga kawayan at nipa, na tila matagal nang inabandona. Ngunit may usok na pumapatak mula sa maliit na tsimenya nito. Nagpasya siyang kumatok nang sa gayon ay makahanap ng matutuluyan kahit pansamantala. Isang matandang lalaki ang bumukas. Ang mga mata nito ay mapupungay, halos hindi makita sa dilim. Ngunit ngumiti siya at pinapasok ang albularya sa loob ng kubo. Malamig ang hangin sa loob at may amoy ng lumang abo at basa na lupa. Napatingala siya sa kisame, may mga bituing nakaukit sa kahoy, tila naglalakad ang mga ito sa dilim. Habang nakaupo sa isang matandang upuan, naramdaman niya ang bigat ng mga titig mula sa madilim na sulok ng kubo. May isang anino na gumalaw. Tumigil ang kanyang paghinga nang makita ang isang matagal nang nakalimutang dambana, puno ng mga kalansay at mga palaso. Biglang naramdaman ang malamig na hangin na dumaan sa kanyang likuran, na para bang may humaplos ng yelo sa balat niya. Napailing siya nang may marinig na mababang huni, hindi tao, ngunit may buhay. Sa labas, narinig ang pagyuko ng mga dahon at ang pitik ng mga sanga. Hindi niya maalis ang pakiramdam na may nakamasid sa kanya, naghihintay sa tamang pagkakataon upang lumabas. Nagsimulang kumulog ang malakas na ulan na nagpalala sa katahimikan ng gabi. Habang tumitindi ang ulanan, naramdaman niya ang pag-init ng hangin sa paligid niya. Hindi niya alam kung ito ay apoy o isang sumpa na dumapo sa kubo. Sa dilim, may isang mahinang liwanag na unti-unting sumisiklab mula sa sulok ng kwarto. Ngunit bago niya makita ng maayos, may isang matinding sigaw na umalingawngaw sa paligid. Ang sigaw ay hindi galing sa tao, kundi mula sa isang nilalang na puno ng galit at paghihiganti. Napailing siya, nilamon ng takot ang kanyang katawan. Sa ilalim ng buwan, ang albularyang buntis ay hindi na muling nakita. Ngunit ang kubo ay nanatiling nakatayo, naghihintay sa susunod na iiyak ng gabi. Ngunit isang gabi, isang matapang na binata mula sa baryo ang nagpasya na tuklasin ang kubo. Nais niyang malaman kung totoo ang mga kwento tungkol sa albularyang buntis at sa manunugis. Sa pagdating niya sa kubo, ramdam niya agad ang malamig na hangin na parang sumisigaw sa kanyang kaluluwa.
Habang pumapasok siya, naramdaman niya ang bigat ng mga titig na nagmumula sa dilim. Nakita niya ang mga kalansay na nakaayos sa dambana at ang mga palaso na tila handang tumumba sa kanya. Biglang sumiklab ang isang apoy sa gitna ng kubo, at lumitaw ang isang anino, isang nilalang na may mga matang naglalagablab ng apoy. Tumindig ang binata, hindi makatakas sa takot ngunit matatag ang loob. Ang nilalang ay umuusad, naglalabas ng mga malalakas na huni na sumasalamin sa kasamaan ng gabi. Ngunit sa gitna ng takot, naramdaman ng binata ang isang malamlam na liwanag mula sa kanyang puso. Ito ang liwanag ng pag-asa at tapang na bumalot sa buong kubo. Sa bawat hakbang ng nilalang, unti-unting nanghina ito hanggang sa tuluyang nawala sa isang puting liwanag. Ang kubo ay nagliwanag at ang madilim na hangin ay napalitan ng malamig at preskong simoy ng hangin. Nang umalis ang binata, iniwan niya ang isang paalala, kahit sa pinakamadilim na lugar, may liwanag na magpapalaya. At ang albularyang buntis, sa kanyang pag-alis, ay nag-iwan ng isang panalangin para sa mga naliligaw sa dilim. Mula noon, ang kubo ay naging isang lugar ng pag-asa, hindi na takot. Unti-unting bumalik ang mga tao sa baryo, dala ang kwento ng tapang ng binata. Ang mga punong kahoy ay muling sumayaw sa hangin, ngunit ngayon ay may himig ng buhay. Ang hangin ay sariwa, puno ng mga bulaklak at halimuyak ng bagong simula. Ngunit sa gabi, kapag tahimik na ang lahat, may maririnig pa ring mahihinang huni, huni ng mga kaluluwa na naglalakbay, naghahanap ng liwanag sa gitna ng dilim. Ang albularyang buntis, kahit wala na, ay naging alaala ng lakas at pag-asa para sa mga naliligaw. At ang kubo, na minsang pugad ng takot, ay naging sagrado, isang paalala na kahit sa pinakamadilim na gabi, may liwanag na naghihintay sa atin. Makalipas ang ilang araw, may mga naglakbay patungo sa baryo upang alamin ang nangyari. Ngunit ang kubo ay bakante, walang bakas ng tao o apoy. Ang paligid ay tahimik, ngunit ang mga punong kahoy ay tila humihinga pa rin sa hangin. May mga yapak sa lupa na parang hindi tao ang gumawa, malalaki at walang hugis. Isang matandang babae ang nagsabi na may tinatawag silang manunugis, isang nilalang na kumukuha ng buhay ng mga naglalakad sa dilim. Ayon sa kwento, ang albularyang buntis ay pinahintulutan ng manunugis na tumira sa kubo, ngunit may kapalit na kailangan siyang ialay sa isang gabi ng lagim. Tuwing sasapit ang ganitong gabi, maririnig ang mga huni ng hayop na nagiging sigaw ng tao, at ang hanging humahaplos ay tila palumpon ng mga palad na naglalakad sa paligid. Ang mga taga-baryo ay nagdadasal at nag-iingat upang hindi mapasok ang madilim na kagubatan. At sa bawat pagbukas ng gabi, ang albularyang buntis ay muling naglalakad, dala ang kanyang lihim na hinagpis, at ang kubo ay nananatiling bantay ng kanyang sumpa. Handa ka na bang marinig ang kwento ng isang albularyang buntis na naninirahan sa kubo ng isang manunugis? Isang kwentong puno ng takot, hiwaga, at mga lihim na matagal nang tinatago ng gabi. Ano nga ba ang nangyari sa baryong iyon nang muling bumalik ang dilim?
Panoorin hanggang sa dulo at tuklasin ang nakakakilabot na katotohanan na magpapabago ng iyong pananaw sa mga kwentong aswang. Sa isang liblib na baryo sa gilid ng bundok, may isang albularyang buntis na naglakbay ng mag-isa. Madilim ang paligid. Ang mga punong kahoy ay naglalabas ng anino na tila kumakaway sa kanya. Mabagal ang tibok ng puso niya habang dahan-dahang nilalakad ang makipot na daan. May kakaibang hangin na malamig kahit tag-araw. Naririnig niya ang mga kaluskos ng dahon sa ilalim ng kanyang mga paa at ang malayong huni ng kuliglig. Nakita niya ang isang maliit na kubo, gawa sa mga kawayan at nipa, na tila matagal nang inabandona. Ngunit may usok na pumapatak mula sa maliit na tsimenea nito. Nagpasya siyang kumatok nang sa gayon ay makahanap ng matutuluyan kahit pansamantala. Isang matandang lalaki ang bumukas. Ang mga mata nito ay mapupungay, halos hindi makita sa dilim. Ngunit ngumiti siya at pinapasok ang albularya sa loob ng kubo. Malamig ang hangin sa loob at may amoy ng lumang abo at basa na lupa. Napatingala siya sa kisame, may mga bituing nakaukit sa kahoy, tila naglalakad ang mga ito sa dilim. Habang nakaupo sa isang matandang upuan, naramdaman niya ang bigat ng mga titig mula sa madilim na sulok ng kubo. May isang anino na gumalaw. Tumigil ang kanyang paghinga nang makita ang isang matagal nang nakalimutang dambana, puno ng mga kalansay at mga palaso. Biglang naramdaman ang malamig na hangin na dumaan sa kanyang likuran, na para bang may humaplos ng yelo sa balat niya. Napailing siya nang may marinig na mababang huni, hindi tao, ngunit may buhay. Sa labas, narinig ang pagyuko ng mga dahon at ang pitik ng mga sanga. Hindi niya maalis ang pakiramdam na may nakamasid sa kanya, naghihintay sa tamang pagkakataon upang lumabas. Nagsimulang kumulog ang malakas na ulan na nagpalala sa katahimikan ng gabi. Habang tumitindi ang ulanan, naramdaman niya ang pag-init ng hangin sa paligid niya. Hindi niya alam kung ito ay apoy o isang sumpa na dumapo sa kubo. Sa dilim, may isang mahinang liwanag na unti-unting sumisiklab mula sa sulok ng kwarto. Ngunit bago niya makita ng maayos, may isang matinding sigaw na umalingawngaw sa paligid. Ang sigaw ay hindi galing sa tao, kundi mula sa isang nilalang na puno ng galit at paghihiganti. Napailing siya, nilamon ng takot ang kanyang katawan. Sa ilalim ng buwan, ang albularyang buntis ay hindi na muling nakita. Ngunit ang kubo ay nanatiling nakatayo, naghihintay sa susunod na iiyak ng gabi. Ngunit isang gabi, isang matapang na binata mula sa baryo ang nagpasya na tuklasin ang kubo. Nais niyang malaman kung totoo ang mga kwento tungkol sa albularyang buntis at sa manunugis. Sa pagdating niya sa kubo, ramdam niya agad ang malamig na hangin na parang sumisigaw sa kanyang kaluluwa. Habang pumapasok siya, naramdaman niya ang bigat ng mga titig na nagmumula sa dilim. Nakita niya ang mga kalansay na nakaayos sa dambana at ang mga palaso na tila handang tumumba sa kanya.
Biglang sumiklab ang isang apoy sa gitna ng kubo, at lumitaw ang isang anino, isang nilalang na may mga matang naglalagablab ng apoy. Tumindig ang binata, hindi makatakas sa takot ngunit matatag ang loob. Ang nilalang ay umuusad, naglalabas ng mga malalakas na huni na sumasalamin sa kasamaan ng gabi. Ngunit sa gitna ng takot, naramdaman ng binata ang isang malamlam na liwanag mula sa kanyang puso. Ito ang liwanag ng pag-asa at tapang na bumalot sa buong kubo. Sa bawat hakbang ng nilalang, unti-unting nanghina ito hanggang sa tuluyang nawala sa isang puting liwanag. Ang kubo ay nagliwanag at ang madilim na hangin ay napalitan ng malamig at preskong simoy ng hangin. Nang umalis ang binata, iniwan niya ang isang paalala, kahit sa pinakamadilim na lugar, may liwanag na magpapalaya. At ang albularyang buntis, sa kanyang pag-alis, ay nag-iwan ng isang panalangin para sa mga naliligaw sa dilim. Mula noon, ang kubo ay naging isang lugar ng pag-asa, hindi na takot. Unti-unting bumalik ang mga tao sa baryo, dala ang kwento ng tapang ng binata. Ang mga punong kahoy ay muling sumayaw sa hangin, ngunit ngayon ay may himig ng buhay. Ang hangin ay sariwa, puno ng mga bulaklak at halimuyak ng bagong simula. Ngunit sa gabi, kapag tahimik na ang lahat, may maririnig pa ring mahihinang huni, huni ng mga kaluluwa na naglalakbay, naghahanap ng liwanag sa gitna ng dilim. Ang albularyang buntis, kahit wala na, ay naging alaala ng lakas at pag-asa para sa mga naliligaw. At ang kubo, na minsang pugad ng takot, ay naging sagrado, isang paalala na kahit sa pinakamadilim na gabi, may liwanag na naghihintay sa atin. Makalipas ang ilang araw, may mga naglakbay patungo sa baryo upang alamin ang nangyari. Ngunit ang kubo ay bakante, walang bakas ng tao o apoy. Ang paligid ay tahimik, ngunit ang mga punong kahoy ay tila humihinga pa rin sa hangin. May mga yapak sa lupa na parang hindi tao ang gumawa, malalaki at walang hugis. Isang matandang babae ang nagsabi na may tinatawag silang manunugis, isang nilalang na kumukuha ng buhay ng mga naglalakad sa dilim. Ayon sa kwento, ang albularyang buntis ay pinahintulutan ng manunugis na tumira sa kubo, ngunit may kapalit na kailangan siyang ialay sa isang gabi ng lagim. Tuwing sasapit ang ganitong gabi, maririnig ang mga huni ng hayop na nagiging sigaw ng tao, at ang hanging humahaplos ay tila palumpon ng mga palad na naglalakad sa paligid. Ang mga taga-baryo ay nagdadasal at nag-iingat upang hindi mapasok ang madilim na kagubatan. At sa bawat pagbukas ng gabi, ang albularyang buntis ay muling naglalakad, dala ang kanyang lihim na hinagpis, at ang kubo ay nananatiling bantay ng kanyang sumpa. Habang lumilipas ang mga araw, ang baryo ay unti-unting nagbago. Ang mga tao ay nagtipon-tipon sa gitna ng plaza upang magkwento tungkol sa albularyang buntis. Hindi na siya itinuturing na nilalang ng dilim, kundi isang bayani na nagligtas sa kanilang lahat. Ang mga matatanda ay nagtuturo sa mga bata ng mga aral tungkol sa tapang, pagkakaibigan at pagmamahal.
At tuwing sasapit ang gabi, ang liwanag mula sa kubo ay sumasagisag sa pag-asa na nananatili sa puso ng bawat isa. Hindi man siya makita, nararamdaman pa rin ang presensya ng albularyang buntis, isang paalala na sa kabila ng lahat, may pag-ibig na hindi kailanman mawawala. At sa bawat paghinga ng hangin, sa bawat huni ng kuliglig, ang kanyang kwento ay patuloy na isinasalaysay, nagbibigay lakas sa mga naliligaw sa dilim. Ngunit isang gabi, may bagong tunog na dumampi sa mga tainga ng mga taga-baryo. Hindi ito huni ng kuliglig o hangin, kundi isang malalim at mabagal na paghinga. Ang mga tao ay nagtipon-tipon, hawak ang mga ilaw at sandata, nag-aalala sa muling pagdating ng dilim. Sa gitna ng plaza, nagpakita ang isang anino, hindi ito ang albularyang buntis, kundi isang mas mabagsik na nilalang na nagmumula sa kagubatan. Ang hangin ay nagdala ng malamig na halakhak na nagpapakaba sa mga puso ng lahat. Ngunit bago pa man siya makagawa ng anumang masama, isang liwanag ang sumabog mula sa kubo. Ito ay ang diwa ng albularyang buntis na muling bumalik upang ipagtanggol ang baryo. Ang anino ay naglaho at ang kapayapaan ay muling bumalik sa gabi. Mula noon, alam ng lahat na kahit sa pinakamadilim na oras, ang liwanag ng tapang at pag-ibig ay hindi kailanman mamamatay. Sa paglipas ng panahon, ang kubo ay naging isang sagradong lugar. Dito nagtitipon ang mga taga-baryo upang magdasal at mag-alay ng mga bulaklak. Hindi na ito isang pugad ng takot, kundi isang tahanan ng alaala at pag-asa. Ang mga kwento ng albularyang buntis ay naipapasa mula henerasyon sa henerasyon. At sa bawat pagsikat ng araw, ang mga tao ay nagbubukas ng puso, handang harapin ang anumang dilim na darating. Sapagkat natutunan nila na ang tunay na lakas ay nagmumula sa pagmamahal, tapang at pagkakaisa. At kahit anong bagyo o unos ang dumaan, ang liwanag ng albularyang buntis ay patuloy na magliliwanag sa kanilang mga puso. Isang paalala na sa gitna ng dilim, may ilaw na hindi kailanman mawawala. Ngunit sa isang malamig na gabi, may naramdaman ang mga taga-baryo na may kakaibang presensya sa paligid. Muling umikot ang mga anino sa kagubatan, mas matindi at mas malakas kaysa dati. May mga yapak na hindi makilala at mga bulong na dumaan sa hangin, para bang may isang lihim na bumabalot sa buong lugar. Sa kabila ng lahat, ang mga tao ay nanatiling matatag, pinanghahawakan ang alaala ng albularyang buntis. Ang kubo ay muling nagningning, handang harapin ang anumang panganib. At sa bawat hakbang ng mga nilalang sa dilim, naroroon ang liwanag ng tapang na walang sinuman ang makakapatid. Ang kwento ng albularyang buntis ay patuloy na buhay, isang gabay sa mga naliligaw at isang pangakong hindi sila iiwan sa dilim. Habang naglalakad pauwi ang batang lalaki, naramdaman niya ang may mga matang sumusulyap mula sa dilim.
Ngunit hindi siya natakot, dala niya ang liwanag ng kanyang puso at ang mga dasal ng baryo. Sa bawat hakbang, naririnig niya ang mahinang bulong ng hangin, tila nagpapaalam ang albularyang buntis. Sabi ng mga matatanda, ang espiritu ng albularya ay hindi kailanman mawawala, mananatili ito bilang gabay sa mga taong may tunay na puso. At sa ilalim ng mga bituin, ang kwento ng albularyang buntis ay patuloy na isasalaysay, nagbibigay lakas sa bawat naliligaw sa dilim. Sa bawat pag-ikot ng mundo, may liwanag na nagbabantay, handang sumalubong sa sinumang nangangailangan. Ang albularyang buntis ay naging simbolo ng tapang, pag-ibig, at walang hanggang pag-asa. Ngunit sa isang hindi inaasahang gabi, may mga yabag na hindi galing sa tao ang dumaan sa baryo. Nag-alala ang mga tao, nagtipon-tipon upang harapin ang misteryosong nilalang na nagpaparamdam. Ang hangin ay biglang humina at isang malamlam na liwanag ang lumabas mula sa kubo. Ito ang liwanag ng albularyang buntis na muling bumalik upang protektahan ang kanyang minamahal na bayan. Dumating ang isang matandang babae, ay hawak na isang lumang libro ng mga sinaunang dasal. Pinaghandaan nila ang kanilang sarili, handang ipagtanggol ang kanilang tahanan mula sa anumang panganib. At sa gitna ng dilim, ang tapang at pagkakaisa ng baryo ay nagningning, mas maliwanag kaysa kailanman. Ang kwento ng albularyang buntis ay patuloy na nagbibigay lakas, isang ilaw na hindi kailanman mawawala sa gitna ng kadiliman. Sa pagpasok ng bagong buwan, isang batang lalaki ang naglakbay patungo sa kubo. Bitbit niya ang isang maliit na kahon na puno ng mga halamang gamot at mga dasal mula sa mga matatanda ng baryo. Nais niyang ialay ito bilang tanda ng pasasalamat at paggalang sa albularyang buntis. Paglapit niya sa kubo, naramdaman niya ang malamig na hangin na unti-unting humupa. Sa loob, may liwanag na kumikislap mula sa dambana, tila nag-aanyaya ng kapayapaan. Ipinagdasal niya ang kaligtasan ng baryo at ang patuloy na paggabay sa mga naliligaw. Nang siya ay lumabas, ang buwan ay sumikat ng maliwanag at ang hangin ay may dalang halimuyak ng bagong simula. Ang kubo ay nanatiling buhay, isang bantay ng liwanag, pag-asa at pagmamahal para sa lahat. Habang naglalaban sa gitna ng dilim, naramdaman ng mga taga-baryo ang pag-ikot ng hangin at pag-igting ng kapangyarihan. Ang anino ng nilalang ay unti-unting humina sa harap ng naglalagablab na liwanag mula sa kubo. Sa tulong ng matandang babae at ng mga dasal ng bayan, napalayas nila ang madilim na puwersa. Pagkatapos ng laban, ang katahimikan ay bumalik sa paligid. Ang mga tao ay nagdasal ng pasasalamat sa albularyang buntis na muling nagbigay ng pag-asa. At sa bawat pagsikat ng araw, dala nila ang alaala ng kanilang pagkakaisa at tapang.
Ang kubo ay nanatiling bukas, isang paalala na kahit sa pinakamadilim na gabi, may liwanag na magtatanggol sa kanila. At ang kwento ng albularyang buntis ay hindi kailanman malilimutan, isang alamat ng pag-ibig, sakripisyo, at katapangan. Ngunit sa paglipas ng mga taon, may mga bagong kwento na nagsimulang kumalat. Sabi ng mga bata, may mga mata na sumisilip mula sa mga punong kahoy sa gabi. May mga nag-uulat ng malamig na simoy na dumaan sa kanilang mga silid, kahit walang bintana ang nakabukas. Ang ilan ay nakarinig ng mahihinang boses na tila humihingi ng tulong o nagbabantang magbalik. Ngunit ang mga matatanda ay nagpaalala na ang liwanag ng albularyang buntis ay laging naroroon upang gabayan sila. Ang kubo ay naging simbolo ng pagtitiis at katatagan, isang sagradong lugar na dapat igalang at alagaan. At kahit na may mga takot na bumabalot sa gabi, naniniwala ang lahat na ang diwa ng albularyang buntis ay patuloy na nagbabantay sa kanilang baryo. Isang paalala na sa bawat dilim, may liwanag na hindi kailanman mawawala. Isang gabi, may isang batang babae ang nawala sa kagubatan. Habang siya ay naglalakad, naramdaman niya ang malamig na hangin na pumapaligid sa kanya. Nakita niya ang liwanag mula sa kubo sa malayo, kaya't nilakasan niya ang loob na puntahan ito. Paglapit niya, narinig niya ang mahinang bulong ng hangin na parang nag-aanyaya sa kanya na pumasok. Sa loob ng kubo, nakita niya ang mga larawan at mga sulat ng albularyang buntis. Doon niya naintindihan ang tunay na kahulugan ng tapang at sakripisyo. Biglang naramdaman niya ang init ng isang bisig na yumakap sa kanya, isang presensyang nagbigay ng kapanatagan. Ang batang babae ay lumabas ng kubo na may bagong lakas at pag-asa sa puso. At sa kanyang pagbabalik sa baryo, dinala niya ang kwento ng albularyang buntis upang ipaalala sa lahat na kahit sa pinakamadilim na panahon, may ilaw na magbibigay gabay. Sa kanyang pagbabalik, sinalubong siya ng mga mata ng mga tao, may halong pag-aalala at pag-asa. Ikinuwento niya ang kanyang karanasan, ang init ng bisig na nagligtas sa kanya mula sa takot. Nagtipon ang buong baryo sa paligid ng kubo, handang tanggapin ang liwanag na dala ng albularyang buntis. Sa gabing iyon, nag-alay sila ng mga dasal at mga apoy bilang pasasalamat at paggalang. Ang hangin ay punong-puno ng himig ng pagkakaisa at pagmamahal. Mula noon, ang baryo ay naging isang tahanan ng mga kwento at pangarap. At sa bawat pag-ikot ng mundo, ang albularyang buntis ay patuloy na nagbabantay, isang ilaw na hindi kailanman mamamatay. Ngunit sa pagdaan ng panahon, isang bagong panganib ang nagbabadya. Isang malakas na bagyo ang naglakbay patungo sa baryo, dala ang malalakas na hangin at ulan.
Ang mga tao ay nagtipon-tipon, nagdasal at naghanda upang harapin ang unos. Sa gitna ng dilim at pag-ulan, ang kubo ay nanatiling matatag, parang bantay na hindi sumusuko. Narinig nila ang huni ng hangin na parang boses ng albularyang buntis na nagbabala at nagbibigay lakas. Sa tulong ng tapang ng mga taga-baryo at ng diwa ng albularyang buntis, nalampasan nila ang bagyo. Pagkatapos ng unos, ang araw ay sumikat na mas maliwanag kaysa dati. Ang kwento ng albularyang buntis ay patuloy na nagsisilbing gabay sa bawat hamon na darating sa kanilang buhay. Sa paglipas ng mga araw, unti-unting bumalik ang sigla ng baryo. Ang mga tao ay nagtulungan upang ayusin ang mga nasira. Naramdaman nila ang presensya ng albularyang buntis sa bawat hakbang na nagbibigay lakas at pag-asa. Isang gabi, habang nagmamasid sa buwan, may isang matandang lalaki ang nagkwento ng isang lihim. Ayon sa kanya, ang albularyang buntis ay hindi lamang tagapangalaga ng baryo, kundi isang espiritu na nagmumula sa puso ng kalikasan. Ito ang dahilan kung bakit ang kubo ay nanatiling buhay, at ang mga anino ay patuloy na gumagalaw sa paligid, hindi upang takutin, kundi upang magbantay. Ang mga kwento ay naging bahagi ng kultura ng baryo, at ang bawat henerasyon ay tinuturuan na respetuhin ang kalikasan at ang mga lihim nito. At sa bawat pag-ikot ng buwan, ang albularyang buntis ay nananatiling gabay, isang ilaw na patuloy na magpapakita sa mga nangangailangan. Sa paglipas ng mga araw, lumakas ang pananampalataya ng mga taga-baryo sa albularyang buntis. Nagsimula silang magtanim ng mga halamang gamot at mag-alay ng mga bulaklak sa paligid ng kubo. Ang kubo ay naging sentro ng kanilang pagkakaisa at panalangin. Isang gabi, isang matandang lalaki ang nagdala ng isang lumang awit na tungkol sa albularya. Ang awit ay puno ng pag-asa, tapang at pagmamahal na pumuno sa puso ng bawat tagapakinig. Mula noon, ang albularyang buntis ay hindi lamang alamat kundi isang buhay na gabay para sa baryo. Ang kanyang kwento ay patuloy na isinasalaysay, nagbibigay lakas sa mga naliligaw at nagbibigay ng liwanag sa mga naglalakad sa dilim. At sa bawat pagsikat ng araw, ang bayan ay nagiging patunay na ang tunay na tapang ay nagmumula sa puso. Ngunit isang gabi, may isang malakas na kaluskos ang nagmula sa gubat malapit sa kubo. Ang mga tao ay nag-ulat ng mga kakaibang anyo na lumilitaw sa gilid ng kagubatan, tila nagmamasid sa kanila. Ang hangin ay nagdala ng malamig na haplos na parang mga kamay na dumampi sa kanilang mga balikat. Ngunit sa gitna ng takot, muling sumiklab ang liwanag mula sa kubo, nagbigay ng tapang at kapanatagan. Isang batang babae ang naglakad palapit sa kubo, dala ang isang maliit na ilaw na kumikislap sa dilim.
Sa kanyang paglapit, naramdaman niya ang presensya ng albularyang buntis na tila nagbabantay at nagmamahal. Ang anino sa gubat ay unti-unting naglaho at ang katahimikan ay bumalik sa baryo. At muli, napatunayan ng mga tao na sa bawat dilim ay may liwanag na handang pumawi sa takot. Sa huli, ang kwento ng albularyang buntis ay naging bahagi ng puso ng bawat taga-baryo. Hindi na ito isang alamat na nagdudulot ng takot, kundi isang paalala ng pag-asa at tapang. Ang kubo na minsang tinirhan ng dilim ay ngayon ay naging simbolo ng liwanag at pagkakaisa. Sa bawat pagsapit ng gabi, ang mga bituin ay kumikislap, tila mga matang nagbabantay sa kanilang pangarap at kinabukasan. At kahit saan man sila dalhin ng panahon, dala-dala nila ang aral na sa kabila ng dilim, may liwanag na hindi kailanman mawawala. Ang albularyang buntis ay patuloy na nagbabantay, isang gabay at paalala na sa bawat hamon ng buhay, ang tunay na lakas ay nagmumula sa puso ng tao. Sa ganitong paraan, ang kanyang kwento ay mananatili sa bawat hininga, sa bawat puso, at sa bawat gabing puno ng pag-asa.